Pagod na ako. Pagod na akong umaasang babalikan mo ako. Pagod nang maniwala na dadating ang araw na makikita mo ang aking halaga. Pagod na pagod nang paulit-ulit mong sinasaktan. Pagod nang lumuha pa na ikaw ang dahilan. Hindi naman kasalanang magmahal, hindi ba? Ngunit bakit parang pinaparusahan ako sa sakit na dulot mo? Gustong gusto na kitang kalimutan at paulit-ulit na hinihiling na sana mawala na yung sakit, na sana muling maging masaya kahit wala nang dumating. Basta maglaho ang puot at sakit na dala-dala. Hinihiling na sana yung bilis na paglimot mo sa akin ay ganun din kabilis yung paglimot ko sa'yo. Hindi naman ako napagod na mahalin ka. Ngunit nakakapagod palang hayaan ang sariling magpalunod. Magpalunod sa pagmamahal na paulit-ulit akong dinudurog. Mahirap man ngunit babangon ako para buuin ang nadurog kong puso. Sa mahabang panahon na magkasama tayo, kahit kailan hindi ko sinabi sa'yo na nakakapagod kang mahalin dahil ayaw kong masaktan ang iyong damdamin. Kaya nagpatuloy ako. Nagpatuloy ako na mahalin ka.
Kahit nakakapagod na, hindi ako huminto. Hindi ako bumitaw. Sapagkat may mga binitawan akong pangako. Pangako na kailanman hindi kita iiwan.